Ang iyong lakas ay nasa iyong tahimik na mga galaw. Madalas, iniisip ng mga tao na kailangang sumigaw o maging agresibo para ipakita ang kapangyarihan. Subalit, ang tunay na emosyonal na lakas ay nasasalamin sa mga banayad at tuloy-tuloy na kilos na mas malakas pa kaysa mga salita. Isa sa mga ugaling nagpapakita ng lakas na ito ay ang kakayahang makinig. Kapag nakikinig ka ng mabuti, hindi ka lamang nagbibigay ng espasyo para sa iba, kundi ipinapakita mo rin na pinahahalagahan mo ang kanilang mga salita. Ang pag-ugali na ito ay nagtatatag ng tunay na koneksyon at lumilikha ng isang kapaligiran ng respeto. Ang iyong ipinapakita sa pakikinig ay mas makapangyarihan kaysa anumang talumpati. Isa pang tanda ng emosyonal na lakas ay ang pagsasagawa ng pasensya. Sa mga sandali ng alitan o presyon, ang pagpapanatili ng kalmado at hindi pag-react ng biglaan ay isang tunay na pagsubok ng karakter. Ang kakayahang ito ay hindi nangangahulugang manahimik, kundi magkaroon ng kontrol sa iyong mga reaksyon. Sa ganitong paraan, ikaw ay nagpapakita ng matatag at kalmadong postura, ipinapakita na hindi ka madaling matitinag. Mahalaga rin ang empatya. Kapag inilagay mo ang iyong sarili sa kalagayan ng iba, hindi ka lamang nagpapakita ng pag-unawa kundi pati na rin ng lakas. Ang kakayahang makipag-ugnayan sa mga damdamin ng iba ay nagbibigay daan sa iyo na harapin ang mga mahihirap na sitwasyon ng mas may kamatangan. Ang empatya ay nagtatayo ng mga tulay at nagpapalakas ng mga relasyon, ipinapakita ang isang panloob na lakas na hindi napapansin agad ng karamihan. Ang pagiging autentiko sa iyong mga gawa ay isa pang indikasyon ng emosyonal na lakas. Kapag kumilos ka alinsunod sa iyong mga halaga, sa kabila ng panlabas na presyon, ikaw ay namumukod tangi. Ang autentisidad na ito ay nagdudulot ng tiwala at respeto. Ang mga tao ay naakit sa mga tunay na tao, at ito ay lumilikha ng isang kapaligiran ng seguridad at katatagan. Sa huli, ang kakayahang magpatawad ay isang ugali na nagpapakita ng lubos na emosyonal na lakas. Ang pagpapatawad ay hindi lamang tungkol sa iba, ito ay isang mahalagang hakbang para sa iyong sariling kalayaan. Sa paglalaya ng mga sama ng loob, hindi ka lamang nagiging mas matatag, kundi itinuturo mo rin sa iba na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magpalaya. Ang mga tahimik na gawin na ito ay humuhubog sa iyong emosyonal na lakas. Sa pagyakap sa mga pagsasanay na ito, nagiging huwaran ka ng kapangyarihan at tibay, kahit na hindi ka magsalita ng mataas. Karapat-dapat kang mamuhay ng buo at tapat, ipinapakita sa mundo ang lakas na nasa loob mo. Ang emosyonal na lakas ay nagpapakita rin sa kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago. Sa isang mundong patuloy na nagbabago, ang pagiging maaangkop ay isang mahalagang katangian. Kapag nagagawa mong mag-ayuno sa mga bagong kalagayan nang hindi nawawala ang iyong focus, ipinapakita mong may kontrol ka sa iyong buhay. Ang kakayahang mag-ayuno ay hindi lamang nagpapababa ng stress, kundi nagbibigay daan din sa iyo upang makahanap ng mga bagong pagkakataon, kahit sa mga mapanghamong sitwasyon.
Isa pang paraan upang ipakita ang iyong lakas ay sa pamamagitan ng pagiging paulit-ulit. Ang pagpapahayag ng iyong mga pangangailangan at hangganan sa malinaw at magalang na paraan ay mahalaga upang mapanatili ang mga malusog na relasyon. Maraming tao ang umiiwas sa mga komprontasyon at sumusunod sa mga kalagayang hindi nila nais, ngunit ito ay nauwi lamang sa sama ng loob at kakulangan ng ginhawa. Sa pagiging paulit-ulit, ipinagtatanggol mo ang iyong espasyo at ipinapakita na ang iyong boses at damdamin ay may halaga. Ang pag-ugali na ito ay hindi lamang nagpapatibay ng iyong pagpapahalaga sa sarili, kundi nagpapalakas din sa iba upang kumilos ng parehas. Ang kahandaan upang matuto mula sa mga pagkakamali ay isa pang malinaw na tanda ng emosyonal na lakas. Tayong lahat ay nagkakamali, ngunit ang tunay na lakas ay nasa kung paano ka tumugon sa mga pagkakamali na ito. Sa halip na magpadala sa pagkakasala o kahihiyan, maaari mong piliin suriin ang sitwasyon, maunawaan kung ano ang nagkamali, at gamitin ang karanasang ito upang lumago. Ang mentalidad na ito ng patuloy na pagkatuto ay hindi lamang nagtataguyod ng pag-alam sa sarili, kundi nagpapalakas din ng tibay upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay isang makapangyarihang ugali na nagpapatibay sa iyong emosyonal na lakas. Kapag tumutok ka sa magagandang bagay sa buhay, kahit sa gitna ng mga kahirapan, nagbabago ang iyong pananaw. Ang pasasalamat ay tumutulong upang mapaunlad ang isang positibong kaisipan na nagpapahintulot sa iyo na harapin ang mga pagsubok ng may kabaitan. Ang ehersisyong ito ng pagkilala sa kung ano ang mahalaga at makabuluhan sa iyong buhay ay maaaring maging isang malaking motibasyon upang magpatuloy at malampasan ang mga hadlang. Ang pagiging kasalukuyan sa sandaling ito ay isang kasanayang madalas na minamaliit, ngunit nagpapakita ng emosyonal na kalakasan. Ang pagsasanay ng kamalayan ay nagbibigay daan upang makapokus ka sa kasalukuyan, imbes na malunod sa mga alalahanin tungkol sa hinaharap o panghinayang sa nakaraan. Kapag tunay kang naroroon, mas madali kang makagawa ng mga batay sa desisyon at tumugon sa mga sitwasyon ng may balanse. Ang kamalayang ito ay nagdudulot ng kalinawan at katahimikan, pinapalakas ang iyong kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang kababaang loob din ay isang mahalagang aspeto ng emosyonal na lakas. Ang pagkilala na hindi mo alam ang lahat ng mga kasagutan at maaari kang matuto mula sa iba ay isang tanda ng pagkakaroon ng sariling kaalaman. Ang kababaang loob ay nagbubukas ng mga pinto para sa pagkatuto at pakikipagtulungan na nagbibigay daan upang makapagtamo ka ng mas malalim at makabuluhang mga relasyon. Kapag handa kang makinig at matuto mula sa iba't ibang pananaw, hindi lamang nito pinayayaman ang iyong buhay, kundi nagiging inspirasyon ka rin sa mga nakapaligid sa iyo. Isa pang kasanayang nagpapakita ng lakas ay ang pangangalaga sa sarili.
Ang pag-aalaga sa iyong sarili, parehong pisikal at emosyonal, ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kalusugang pangkaisipan. Maraming tao ang pinababayaan ang kanilang sariling mga pangangailangan alang-alang sa ikasisiya ng iba, ngunit maaaring humantong ito sa pagkaubos at kawalang kasiyahan. Sa pag-prioritize sa iyong kagalingan, hindi ka lamang nagiging malakas, kundi nagiging halimbawa ka rin ng pangangalaga sa sarili para sa mga nakapaligid sa iyo. Ang resiliency ay isang pangunahing katangian ng emosyonal na lakas. Ang kakayahang makabangon pagkatapos ng mga pagsubok at magpatuloy ay mahalaga para sa personal na paglago. Kapag nakaharap ka ng mga kahirapan, normal na makadama ng panghihina ng loob, ngunit ang resiliency ay nagbibigay daan sa iyong matagpuan ang lakas ng loob na muling bumangon. Sa pagbuo ng kakayahang ito, nagtatayo ka ng matibay na pundasyon para harapin ang mga pagsubok at tagumpay ng buhay. Ang katapatan sa sarili ay isang pangunahing haligi ng emosyonal na lakas. Ang pagkilala sa iyong mga kahinaan, limitasyon, at takot ay isang mahalagang hakbang para sa paglago. Kapag pinapayagan mo ang iyong sarili na maging marupok, nagiging bukas ka sa pagiging tunay at lumilikha ng isang kapaligiran na akma para sa pagbabago. Ang katapatan ay tumutulong na alisin ang mga maskara na kadalasang ginagamit natin para kalugdan ang iba at nagbibigay daan sa iyong mabuhay ayon sa kung sino ka talaga. Ang kakayahang makabuo at mapanatili ang malusog na mga relasyon ay patunay ng emosyonal na lakas. Kasama rito ang pag-unawa sa iyong mga sariling pangangailangan at sa pangangailangan ng iba, pati na rin ang paghahanap ng balanse sa mga pakikipag-ugnayan. Kapag napapaligiran ka ng mga taong sumusuporta at nirerespeto ka, lumilikha ka ng ligtas na espasyo para maipahayag ang iyong tunay na kalikasan. Ang malusog na relasyon ay mahalaga para sa emosyonal na kalusugan at nag-aambag sa mas masayang pamumuhay. Sa huli, ang emosyonal na lakas ay makikita sa tapang mong maging totoo sa sarili. Kadalasan, ang presyon ng lipunan ay nagtutulak sa atin na hubugin ang ating ugali upang kalugdan ang iba. Ngunit, kapag mayroon kang tapang na maging tunay, namumukod ka sa isang mundo na madalas nagpapahalaga sa pagkakapareho. Ang pagiging tunay na ito ay isang makapangyarihang tanda ng lakas, dahil handa kang mamuhay ayon sa iyong sariling mga prinsipyo, hindi alintana ang mga inaasahan ng iba. Ang mga tahimik na pagsasanay at gawin na ito ay hindi lamang nagpapakita ng iyong emosyonal na lakas, kundi pati na rin hinuhubog ang iyong pagkakakilanlan. Sa paglinang ng mga katangiang ito, hindi ka lamang nagiging halimbawa ng resiliency at lakas, kundi inspirasyon din para sa iba upang tuklasin ang kanilang sariling panloob na lakas. Ang tunay na lakas ay hindi kailangang maging maingay, ito ay nagpapakita sa kalaliman ng iyong mga aksyon at sa kalinawan ng iyong mga intensyon. Nararapat kang mamuhay ng buo at tapat, ipinapakita sa mundo ang lakas na nasa loob mo. Ang emosyonal na lakas ay nagpapakita rin sa kakayahang akuin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon.
Kapag kinikilala mo na ang iyong mga pagpipilian ay may epekto sa iyong buhay at sa buhay ng iba, nagpapakita ka ng maturity at tapang. Ang responsibilidad na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilala ng mga pagkakamali, kundi pati na rin sa pagkatuto mula sa mga ito at pag-iwas sa pag-uulit ng mga ito sa hinaharap. Ang ganitong pag-ugali ay nagdudulot ng tiwala sa mga relasyon, dahil napapansin ng mga tao na ikaw ay isang taong tumutupad sa iyong mga pangako at obligasyon. Isa pang mahalagang aspeto ay ang kakayahang makipagkomunika ng malinaw. Ipagpahayag kung ano ang iyong nararamdaman at iniisip, ng tapat at may respeto, ay mahalaga para sa pagbuo ng malusog na relasyon. Ang mabisang komunikasyon ay nag-iwas ng hindi pagkakaintindihan at hindi kinakailangang mga alitan na nagbibigay daan sa iyo na makipag-ugnayan ng tapat sa iba. Kapag nakikipagkomunika ka ng malinaw, ipinapakita mo rin ang kasanayan sa sarili at pag-unawa sa iyong mga emosyon na nagpapatibay sa iyong posisyon sa anumang interaksyon. Ang pagsasanay ng pagtatakda ng mga hangganan ay isang malinaw na pagpapakita ng emosyonal na lakas. Ang pag-alam kung kailan sasabihin ang hindi kapag kinakailangan ay mahalaga para protektahan ang iyong kagalingan. Maraming tao ang nahihirapang magtakda ng hangganan at nagiging sobra sa trabaho na nagreresulta sa emosyonal na pagkapagod. Sa pagtatakda ng kung ano ang katanggap-tanggap para sa iyo, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong mental na kalusugan, kundi nagtuturo rin sa iba kung paano ka tratuhin ng may respeto. Ang emosyonal na lakas ay nagpapakita rin sa iyong kakayahang tumanggap ng kritisismo. Kapag kaya mong makarinig ng feedback ng hindi pinanghihinaan ng loob, ipinapakita nito na bukas ka sa paglago at pagpapabuti. Ang pagtanggap ng mga konstruktibong kritisismo ng may grasya at paggamit nito bilang pagkakataon para matuto ay nagpapakita ng antas ng kapanahunang hindi naaabot ng maraming tao. Ang kakayahang ito ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong pagkatao, ngunit pinatitibay rin ang iyong mga relasyon dahil magiging komportable ang mga tao na maging tapat sa iyo. Ang paghawak sa sarili ay isa pang mahalagang bahagi ng lakas ng emosyon. Sa mga mapanghamong sitwasyon, ang pagpapanatili ng kalmado at pagkilos ng matuwid ay tanda ng kadakilaan. Kapag kaya mong kontrolin ang iyong mga emosyonal na reaksyon, naiwasan mong kumilos ng padalos-dalos at sa gayon ay nakapagdedesisyon ka ng mas tama. Ang kakayahang ito ay lalo nang mahalaga sa mga away, kung saan ang emosyon ay maaaring makulimlim sa paghatol. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng paghawak sa sarili, ikaw ay nagsisilbing isang tao na hindi madaling naimpluwensyahan ng mga pangyayari. Ang kahandaang tumulong sa ibang tao ay isa pang katangian na nagpapakita ng lakas ng emosyon. Kapag inilalagay mo ang iyong sarili para suportahan ang nangangailangan, ipinapakita mo ang empatya at habag. Ang pag-ugaling ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong mga relasyon, ngunit nagbibigay din ng layunin sa iyong buhay. Ang pagtulong sa iba ay lumilikha ng isang network ng kapwa-suporta, kung saan lahat ay nakikinabang sa mga palitan at mga nabuong karanasan. Ang pag-aangkin ng growth mindset ay mahalaga para sa lakas ng emosyon.
Ito ay nangangahulugang nakikita ang mga hamon bilang pagkakataon para matuto at hindi bilang mga hindi malalampasang balakid. Kapag pinapayagan mong lumago ka sa pamamagitan ng mga karanasan, kahit pa ang mga negatibo, binabago mo ang paraan kung paano mo hinaharap ang mga pagsubok. Ang mindset na ito ay tumutulong na bumuo ng katatagan at nagbibigay daan sa iyo upang manatiling motivated kahit sa harap ng mga kapighatian. Ang kahandaang humingi ng tulong ay isa ring tanda ng lakas ng emosyon. Maraming tao ang nakikita ang paghingi ng tulong bilang kahinaan, ngunit sa katotohanan, ito ay pagpapakita ng self-awareness at tapang. Kilalanin na hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa ay isang mahalagang hakbang para sa personal na paglago. Sa pamamagitan ng suporta ng iba, maaari kang makahanap ng mga bagong perspektibo at solusyon para sa iyong mga problema. Ang pagsasanay ng self-reflection ay isang ugali na nagpapalakas ng iyong emosyonal na lakas. Maglaan ng oras para pag-isipan ang iyong mga aksyon, desisyon, at emosyon na nagbibigay daan sa iyo upang mas makilala ang iyong sarili. Ang introspeksyon na ito ay tumutulong sa pagkilala ng mga pattern ng pag-ugali na maaaring nakasasama at sa pagdevelop ng mga estratehiya upang mapaglabanan ito. Ang self-reflection ay isang mahalagang hakbang patungo sa self-development at pagiging tunay. Ang emosyonal na lakas ay makikita rin sa iyong kakayahang ipagdiwang ang mga tagumpay, maliit man o malaki. Ang pagkilala sa iyong mga tagumpay, kahit na ang pinakamaliit, ay tumutulong sa pagpapalago ng positibong pananaw at nagpapatibay ng iyong self-esteem. Kapag pinahahalagahan mo ang iyong mga tagumpay, lumilikha ka ng isang cycle ng motibasyon na nagtutulak sa iyong personal na paglalakbay. Ang pagsasanay na ito ay mahalaga dahil madalas tayong mabilis magpuna sa ating sarili, ngunit mabagal sa pagdiriwang ng ating mga tagumpay. Ang pagtatalaga sa katotohanan ay isang halaga na hindi maaaring mawala sa sinumang nagnanais na paunlarin ang kanilang emosyonal na lakas. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba ay nagpapalakas ng iyong mga relasyon at lumilikha ng kapaligiran ng tiwala. Ang katapatan ay hindi lang isang usapin ng integridad, kundi pati na rin isang daan patungo sa pagiging tunay at paggalang sa isa't isa. Kapag ikaw ay nakatuon sa katotohanan, nagiging isang halimbawa ka para sa iba at nag-inspire ng isang kultura ng transparency sa iyong paligid. Sa wakas, ang emosyonal na lakas ay tungkol din sa pagpapanatili ng positibong pananaw para sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng pag-asa at paniniwala na ang mga bagay ay maaaring gumanda ay mahalaga para sa iyong katatagan. Ang mentalidad na ito ay tumutulong sa pagharap sa mga hamon na may higit na tapang at determinasyon. Ang paniniwala sa mas magandang bukas ay hindi tungkol sa pagbalewala sa realidad, kundi tungkol sa pagkakaroon ng kinakailangang lakas upang magtrabaho para sa positibong pagbabago. Ang mga gawi at praktika na ito ay hindi lamang humuhubog sa iyong emosyonal na lakas, kundi pati na rin ay may positibong epekto sa mga taong nasa paligid mo. Sa pagiging isang halimbawa ng lakas at katatagan, pinupukaw mo ang ibang tao na tuklasin ang kanilang sariling mga kakayahan.
Ang tunay na lakas ay hindi naghahanap ng pagkilala o palakpakan, ito ay nagiging maliwanag sa pagiging pare-pareho ng iyong mga aksyon at sa lalim ng iyong mga intensyon. Karapat-dapat kang mamuhay ng buo at totoo, ipinapakita sa mundo ang lakas na nasa loob mo. Ang emosyonal na lakas ay nagrereplekta rin sa iyong kakayahan na harapin ang stress. Sa mga mapanghamong sitwasyon, ang paraan ng iyong pagtugon sa stress ay maaaring magdikta sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Sa pag-aaral ng mga teknik sa pamamahala ng stress, tulad ng malalim na paghinga, meditasyon o pag-ehersisyo, nagkakaroon ka ng katatagang hindi lamang nagpapabuti sa iyong kalidad ng buhay, kundi ginagawa ka ring isang halimbawa para sa mga nasa paligid mo. Bukod dito, ang kahandaan na makipagkomunikasyon ng tapat ay napakahalaga. Kapag bukas mong ipinapahayag ang iyong mga opinyon at damdamin, lumilikha ka ng isang kapaligiran ng katiyakan sa iyong mga relasyon. Ang kalinawang ito ay tumutulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at nagpo-promote ng isang malusog na pag-uusap. Hindi ka natatakot na ipakita ang iyong mga kahinaan, at iyon naman ay nagpapalalim ng mga ugnayang may tiwala. Isang paraan pa upang ipakita ang iyong emosyonal na lakas ay ang pananatili ng iyong integridad sa mga mahihirap na sitwasyon. Kapag tumatanggi kang ikompromiso ang iyong mga halaga, kahit na nasa ilalim ng presyon, pinapakita mo ang isang panloob na lakas na kahanga-hanga. Ang iyong kakayahan na manatiling totoo sa iyong sarili, kahit na ikaw ay nahahamon, ay pumupukaw ng tiwala at respeto mula sa iba. Ang kamalayan sa iyong sariling imahe ay isa ring mahalagang bahagi ng emosyonal na lakas. Kapag mayroon kang realistiko na pananaw sa iyong sarili, kinikilala ang iyong mga kalakasan at limitasyon, nagkakaroon ka ng kapangyarihan upang gumawa ng makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang tiwalang ito sa sarili ay nagbibigay daan sa iyo na harapin ang mga hamon ng may kumpiyansa na taglay mo ang kinakailangang kakayahan upang malampasan ang mga ito. Bukod pa rito, ang kakayahang maglinang ng makahulugang relasyon ay isang malinaw na tanda ng lakas ng emosyon. Naglalaan ka ng oras at pagsisikap sa mga koneksyon na tunay na mahalaga, lumilikha ng suporta na nagpapayaman sa iyong buhay. Ang mga relasyong ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaugnay at seguridad na kinakailangan para sa emosyonal na kagalingan. Ang kahandaang magpakasipag para sa iyong personal na pag-unlad ay mahalaga rin. Ang paghahanap ng kaalaman, pagkatuto ng mga bagong kasanayan at pagbubukas sa mga karanasang nagpapalawak ng iyong pananaw sa mundo ay mga gawi na naglalantad ng iyong panloob na lakas. Ang patuloy na paghahanap na ito para sa pagpapabuti ay hindi lamang nakikinabang sa iyo, kundi nag-udyok din sa iba na gawin ang pareho. Ang kakayahang makitungo sa kawalang katiyakan ay isa pang katangiang nagpapakita ng lakas ng emosyon. Sa isang hindi tiyak na mundo, ang pagtanggap na hindi lahat ay maaaring kontrolin ay tanda ng pagkamulat.
Natututo kang mabuhay sa gitna ng hindi tiyak at makahanap ng paraan upang magpatuloy kahit na wala kang lahat ng sagot. Ang pagsasagawa ng detachment ay isa ring paraan ng pagpapakita ng lakas ng emosyon. Kapag natutunan mong pakawalan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo, maging ito man ay sa mga relasyon o sitwasyon sa buhay, lumilikha ka ng puwang para sa mga bagong oportunidad. Ang detachment na ito ay hindi nangangahulugang kawalang malasakit, kundi isang pag-unawa na madalas na nangangailangan ang paglago ng pagbitaw sa mga bagay na hindi na bahagi ng iyong landas. Ang determinasyon na maabot ang iyong mga layunin sa kabila ng mga hadlang ay isang kapansin-pansing katangian ng lakas ng emosyon. Ikaw ay tumatanggi na sumuko sa harap ng mga kahirapan. Ang pagtitiyagang ito ay bumubuo ng isang malakas at matibay na karakter. Kapag ikaw ay nagtataguyod na magtrabaho patungo sa iyong mga pangarap, gaano man kalaliman ang mga hamon, hindi mo lang pinapatibay ang iyong sarili, kundi ikaw din ay nagiging inspirasyon sa iba na huwag bitawan ang kanilang sariling mga ambisyon. Ang pangako na ito sa iyong mga layunin ay kinabibilangan din ng kakayahang magtakda ng mga prioridad. Ang pag-alam ng kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay ay nakakatulong sa pagtutok ng iyong enerhiya sa mga hakbang na nagbibigay ng mas malalim na kahulugan. Nakatuon ka sa mga mahahalaga, iniiwasang mga abala na maaaring magpatigil o mag-ilap sa iyong focus. Sa huli, ang kakayahang ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay ay isang pangunahing aspeto ng emosyonal na lakas. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa bawat hakbang na nagawa patungo sa iyong personal na paglago ay mahalaga. Ang mga pagdiriwang na ito ay lumilikha ng isang positibong siklo ng motibasyon at paghimok, pangunahing dahilan upang mapanatili mo ang tiwala sa iyong paglalakbay. Ang mga pagsasanay na ito ay hindi lamang humuhubog sa iyong emosyonal na lakas, ngunit mayroon din itong potensyal na baguhin ang kapaligiran sa paligid mo. Sa pagiging halimbawa ng lakas at katatagan, ikaw ay nagiging inspirasyon sa iba upang tuklasin ang kanilang mga kakayahan at maging mas tunay na anyo ng kanilang mga sarili. Ang tunay na lakas ay hindi naghahanap ng pagkilala, ito ay naipakita sa pagkakapare-pareho ng iyong mga kilos at sa kalaliman ng iyong mga intensyon. Karapat-dapat kang mabuhay sa isang ganap at tunay na paraan, ipinapakita sa mundo ang lakas na nasa loob mo. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago kung ano ang nagpaluha sa iyong puso ngayon. At, kung sa tingin mo ito ay makahulugan, ibahagi ang kwentong ito sa isang taong nangangailangan din ding marinig ito.